Meat daw ng kabayo. Oh, may camera ko. Oh. Yo! I-try natin. Oh, sarap din. Parang beef lang din siya. Kakain tayo. Tara, magmumotor tayo. Salamat pong. Hi guys, dito na naman kami. Kape muna tayo kahit alas singko na ng hapon.
Hot cake.
Dirty hot cake, ay dirty pancake daw, di ba?
Mm-mm.
Food trip ulit. Excited ka kumain. Ah, binuksan mo <laughs> agad ah. Paborito mo yan nung bata ka, no? Hmm, ba talaga pag ano?
Mm.
Sarap.
Mm.
Tingin nga. Oh. Oh. Ang sarap na ito. <laughs> Gagi, ang sarap. Mm.
Mag-vlog ka din ganyan.
Mm.
Babe, nalaglag na
Ay, noon na di ko mapigilan eh. Mm, quality, bro. Tayo.
nilalagay nila dito.
Kawawa naman. Ngayon yung mga bata dito, nagsusumikap talaga sila. Damn. Sikat daw dito yung mango tango yung tawag nila. Like, mangos, mango shake. May cheesecake.
Mango cheesecake or mango avocado ka?
Mango avocado, siyempre.
Mano ka? One, two, three. Ito yung cake mo. Okay, good one na lang kasi nagkape na. Ano tayo ka? Sumesa.
Yeah. Ah. Tamang chill, tamang chill lang tayo. Kwentuhan muna bago bumiyahe sa destinasyon na malayo. Tamang chill, tamang chill muna tayo. Ah, tamang chill, tamang chill lang tayo. Magpahinga para sa makabago na plano. Tamang chill, tambay muna, halina't na mag-chill na muna tayo.
Natutunan ko na rin na sa bawat sandali, dahan-dahan lang, wag na wag magmadali. Basta ba'y nakatuon ka palagi sa destinasyon, nasaan ka man naroon, magtabi ng bakasyon. Oras natin ang puhunan, lahat ng natutunan, lalim ng pinanggalingan yan na pwede natin panghugutan.
Ano, Mickey?
Laman ng bungo, minsan ay bagyo, mapakalayo-layo, natural na pampakalma ko. Tanggalin mo lang ang negatibo, dagdagan na lang ang nakapalibot na positibo.
Ah, kain na naman. <laughs> Walang tigil. Walang tigil na kain. Let's go.
Don't never let 'em kill your vibe, mag-chill ka na lang. Grab the keys, take a ride. Kadalasan kasi balik at muri ng kaakibat. Sumandal ka palagi sa sarili mo na sipag, at huwag papalampasin ang pagkakataong mahirap na masipat. Di man makuha ngayon, tandaan ang araw ay muli patong sisikat. Tamang chill, tamang chill lang tayo. Kwentuhan muna bago bumiyahe sa destinasyon na malayo. Tamang chill, tamang chill muna tayo.
Ito na tayo, kain na naman. Walang tigil. Let's go.
Ah, tamang chill, tamang chill lang tayo. Magpahinga para sa makabago na plano. Tamang chill, tambay muna, halina, tamang chill na muna tayo.
Panalo to, men.
Ah, hinay-hinay lang pero
Di mo na kailangan mag-workout. Kain ka lang, Mickey. Pawis ka na ulit. <laughs> Kabi.
Ano ba ko dito? Ayan na, i-vlog ni Ana, i-vlog ni Dreb.
Ay, dakke.
Yamukit ko ah! Spider!
Nagabuan na dito. Yan tataltalon dito kasi awan danuman, di ba?
Ano, Oma?
Ipa mo man yan tarwar ta picture Umang no kipi.
La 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 la, the Jane eh. Kipi! Tita! Kipi!
Pi.
Mare! Na? Nagabot bye-bye!
Ay, tarukoy.
Random. <laughs> Uy, patay.
Baka gruwardan sa aman
Galing oh. Eh, ang laki. <laughs> Nandun lang siya sa gilid, nanonood. <laughs> Ang kulit.
Tugyamak kong ko.
Yo, dilim. Di mo kita. But anyways, kala mo tapos na tayo, no? Di pa tayo tapos kumain ngayong araw. Ito ang last stop natin bago tayo matulog. Let's go! Fernando's tayo.
Yago beats, you drive me crazy.
Alabi! Ano to?
Dili ka! Tequila sunrise is like tequila lang.
Yeah, alam ko na. Basta may alak, may balak.
Oh my God!
<laughs> Ayun oh.
Ay, pinatatayan na nga Rodel.
Ay.
Ano
Grabe! Maglalasing tayo ngayong gabi. Ladies night, kaya pala.
Ladies night.
Akala ko yung tequila sunrise yung cocktail na ano lang.
Hala, ano lang, nilalang mo lang, ang laki niya. <laughs>
Kanak man nga Rod.
Oh, ang ganda ng vibe dito sa Fernando. Just like last time. A food trip. Tapos, si Joanna, nag-order ng tower.
Bawi ka lang man,
Abi, lasing ka na?
Pang-group kasi yan. Yung pang-group.
Cocktails lang na ganito. Ganyan pala. Oh my God.
Okay lang yan. Eh, may singer pala tayo dito.
Ikaw ba'y nalulungkot? Nababalot ba ng puot? Maraming sa mundo. Di naman ang gagawin ang oras sa Diyos. Akala mo ay ay mararating. Hoy! Kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa
Hey. Yung iba, nagiinom. Yung iba breakfast. Good morning, Bella. <laughs> The hell?
Mukhang prapsen.
A few moments later.
Magandang umaga sa inyo. Nandito na naman tayo. Gagala na naman tayo ngayong gabi. Sa ibang lugar na naman tayo pupunta. Samahan nyo kami. Uh, lang niya, sakit ng tiyan ko, men. Tinamaan na ata ako. Di na ata ako iinom today. But tuloy pa rin tayo. Positive vibes lang. Eh, sasakay kami na tricycle. First time for everything. Hello. We go ride. Come on, inside.
Diretso. Kuya, ito lang pa ako nagdiretso ito. Yan si Western Union. Di abe na nga salon.
Manay kami, kuya.
Dito kayo, be. Wow!
Mga siya.
Bye-bye.
Somebody go there.
Tayo sa likod. Teka lang, boss, ha. <laughs> Do you like that, Jace? <laughs> Nag-enjoy siya. Hey! Nakapag-tricycle na rin. Let's go! Papagupitan natin si Jace today. Tara, samahan niyo kami.
Kakain na po kami ng Mang Inasal. Sa wakas, kakain na rin ng Mang Inasal. Bahala na masakit ang tiyan. Oh, Yego ko eh. Ah, new haircut. How you like the Philippines, Jazzy?
Um, a little bit.
Ah, uh, gulaman na lang.
A little.
Look at Jason. <laughs> So, kain na tayo.
Wala daw.
The gang gang. Magulong mga bata. <laughs> Yeah, sarap ng ano, Bin, Mang Inasal.
Tok na ako.
Yo, nandito na po kami sa sa Richa. Kalimutan ko yung tawag. Ay,
I think the water is not cold now.
think so?
Yeah.
Tara, baba tayo.
Mommy's over there.
Wow, ganda naman dito.
Hey, Daddy, you should sit over there.
Sheesh.
I want to sit there.
By the pool vibe talaga siya. So nice.
Daddy, I want to the water.
Aglang ka, boy. Ito ang bahay natin ngayong gabi, guys. Tara, explore pa tayo.
Daddy, I want to touch that water. Daddy, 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 I want to touch that water.
Come here. Yeah. Okay, later we go do that. Okay, come here. Come here.
Cousin-in-law ko, nagba-vlog din siya.
Uy, may vlogger pala dito.
Vlog, oh, oh, ayan, nagba-vlog din yung birthday pala niya.
Ay, TikToker.
For today's video.
Send stars.
Send stars daw, sabi ng ano, cousin-in-law ko. Ayan.
Come on, come on.
Daddy, I like. Oh, Daddy, those that beach is really cool.
Hmm.
That beach is really cool.
Watch out, watch out.
That beach is really cool, Daddy.
Mm-hmm. It's okay.
Is that okay we can go there?
Mm-hmm.
Maybe. We can go sunset.
Yun, oh.
So big.
Yo, hindi man siya white sand, pero ang ganda na pa rin ng vibe kahit papaano.
How are we gonna get down?
Malungkot pa rin at maganda ang ating mga view.
Water. Hey. Oh, that's not the water.
Ngayon ako nakakita ng lason na kape. Long yun. Ano yun? Ay, pag survive, alam niyo na kung bakit. <laughs> Oh, chill-chill lang sila ni Tito. Nux naman. Oh, ano yung dala niya? May dala siyang gummy. <laughs> Ay. Yo, alam niyo na, di mawawala ang kape sa routine natin. Let's go. Kung may lason na kape. <laughs> Lason na. Ano oras sabi, magkakape ka pa.
Alas singko na.
<laughs> Ganun. Dito sa ano eh. Ha? Hindi pa. Baliktad dito eh. Sa gabi sila umiinom ng kape. Wala silang maaga bukas sa Starbucks, ganun. O kahit ano. Sa bahay ka lang kung gusto mo. Tara, tara. Oh, lalarga na kami!
Yeah. Ah. Tamang chill, tamang chill lang tayo. Kwentuhan muna bago bumiyahe sa destinasyon na malayo. Tamang chill, tamang chill muna tayo. Ah, tamang chill, tamang chill lang tayo. Magpahinga para sa makabago na plano. Tamang chill, tambay muna, halina't na mag-chill na muna tayo. Yeah. Natutunan ko na rin na sa bawat sandali, dahan-dahan lang, wag na wag magmadali.
Eh, humayo
Sabay nakatingin Palagi sa destinasyon, nasaan ka man naron, magtabi ng bakasyon. Oras natin ang puhunan, lahat ng natutunan, lalim ng pinanggalingan, yan na pwede natin panghugutan. Laman ng bungo, minsan ay bagyo.
Eh, natapos na rin. Napakasarap naman nun. Inubos na naman natin ang araw. O siya, food trip naman tayo ngayon. Oh yeah, how about this vibe? Eh, kain na tayo. What's up, Jace?
Pangit ka. Ang makita mo sa
<laughs> Sinurprise pa talaga ako.
Ayun. Happy birthday!
Eh, eh, sarap naman na ito. Uh, as expected, si Jace naman yung may lagnat ngayon. Yan. You okay, little one?
Yeah.
Oh, kawawa naman si Manong. Sige, sige. Swimming tayo mamaya. Go, night swimming na tayo. Let's go. Sarap naman. Ay, yeah. Hey, tapos na tayo sa night swimming. Hindi ko na na-video kasi baka sa babasa yung cellphone ko. Next time, hopefully, maganda ang ating equipment. <sighs>
A few moments later.
Wait.
Congrats, big bro. I can help you move if you'd like.
Oh.
That's okay. How much Robux do you have now?
No, no.
I have five hundred twenty-four thousand two hundred eighty-eight Robux now. What? You're lying. You only had five hundred twelve the other day. You spent it all. Wait, you spent all one million
So, hi guys! So, we're at the hotel, and um, we go go stop it! No! You know how to have a phone, huh?
What? You gotta I'm sorry for making fun of you before.
But you can. So, um, we can we we're gonna go back to.
Should I help my bigger brother? What should I do? You both have to choose one million.
Quick, I'm making a video.
Okay.
So, cause Koiko is a makulit.
Oh, jeez!
Only the most broken people can be great leaders.
And Koi Koi is a bati. Oh, Jake! Stop doing that. I'm gonna bow you. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh, oh. So hi guys, cause I was great, cause of cool, and uh, oh, so we're out to the. We went swimming last time, cause, cause um, uh, we just wanna um, uh,
Magandang umaga, wala, di na nagising ng sunrise, napasarap ang tulog. O siya, tara. Samahan nyo kami sa susunod ulit. Good morning sa inyong lahat. Ito yung view namin.
Sir, ada kang tipat mo. Sa Hawaii aya.
Go ahead.
Sino? Ay, sino ang man?
Wow!
Imbaga na?
Pwede baga na kanya.
Wow, sarap naman ng breakfast mo, B.
Sige po. Coffee tayo, guys.
Sarap ng kain niya. Wow!
Dad! Dad! Dad!
Ano usap ko yung ako sa ayan mo nga ba? Ayan ang ati ko, gikan ka.
Ay, oo nga pala. May signal number one palang bagyo ngayon dito. Naapektuhan din kami kahit konti. Pero ang sarap ng hangin dahil napaka-presko talaga. Kaya malalaki yung alon ngayon. Eh, paalis na kami. At na naman tayo sa ibang lugar. Ah, chill lang to, isang araw lang kasi. Tapos, tuloy-tuloy na naman. Yan, paalis na kami. Nag-iimpake. Ah, di ko alam anong kasunod eh. Pero sige, samahan nyo na lang <laughs> kami.